Ano po ba yung opinion niyo po given na may pangalawang impeachment complaint na po na naihain? At ah, meron din pong iba pang mga reaction.
Ah, mm.
May isa po coming from a ah, religious group po about the ano.
Ah, sabi ko nga po nung nakaraan na press con din, um, hindi po namin mapipigilan yung mga ganyan. Ang House tatanggapin po yung mga impeachment complaints kasi nga po, part po ng mandato namin yan, part po ng trabaho namin. At part din po ng trabaho namin na aksyonan po yung mga complaints na yan. Pero sabi ko nga po, on the side of the majority, talagang yung focus po namin is nandun pa rin po sa hearings. Although may mga naghain na po ng impeachment complaints mula Makabayan saka sa other parties po like yung um, sa Liberal Party, sa Akbayan. Um, tatanggapin po ng House yun at uh, syempre, bibigyan po ng kaukulan na action pag na-refer po. I- yun po kasing sa impeachment, kahit sino pong sektor, ma, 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 maari silang maghain eh. So, ang trabaho po namin, we're constitutionally, constitutionally mandated na aktuhan po yung aktuhan po yun. Lalo po pag na-refer na yun. Kasi pag hindi nyo po inaktuhan yun, parang hindi po namin gina- ginawa yung trabaho namin. Pero yun nga po, may proseso pong pagdadaanan yan. Hindi naman po isang boto lang yan. Boto po ng buong House at ibabato po natin sa Senate. Then, depende po sa progress ng mga na-file na na impeachment complaints.
Okay, thank you.
Ah.
Sir, regarding po sa impeachment, yung Makabayan Bloc, uh, yeah, in-endorse po nila kahapon, isang ground na lang para mas madali, mas mabilis daw, betrayal of public trust.
Mm. Mm.
I would like to read lang some of the, uh, tatlo lang din naman po yung sinite nila, and mainly, um, that, dun nga po, based on the uh, budget deliberations and the good government hearing, which you are very active po.
Sige. Mm.
Sinabi dito, betrayal of public trust, um, meron daw pong gro- gro- gross abuse of discretionary powers dun nga sa six hundred twelve million confidential funds from twenty-two to twenty twenty-three, um, gross disregard of transparency and accountability, making a mockery of the audit process, uh, which you're very aware, uh, aware po dun sa fabricate, fabricated nga raw ng mga liquidation reports.
Mm.
And lastly, um, yun po, yung kanyang uh, hindi or refusal to recognize po itong ating congressional oversight sa pag-conduct nga po ng mga hearings. Kayo po, sir, personally, ano po yung inyong uh, pagtingin dito? Do you support po ito pong kanilang uh, mga arguments? Lalo na po, na narinig niyo naman na rin po lahat ng mga lumabas po dito sa pagdinig. Um, do you support po ba itong kanilang mga tinutulak na sa, sa impeachment?
Ah, yun po kasi yung mga grounds eh for impeachment. So talagang iikot ka po dun sa mga sinabi mo na grounds for impeachment nila. Dun hindi ka naman po makakapag-file kung wala sa isa dun sa mga nasabi mo. So Again, I I haven't read it, pero syempre, again, I'm a member of the majority. So, wala pa naman pong moves ang majority, wala pa naman po na pag-uusapan ng majority. So, I will support kung ano man po ang desisyon ng majority. But, hindi naman po natin sinasantabi yung ginagawa nila. Kasi karapatan po nila yan. So, sila po yung nag-file nun. Sila po yung sila po yung nagsusuportahan for them. Yung mga grupo nila.
Last na lang, sir. May apela po yung isa sa mga nag-file yesterday. Uh, I think it's uh, former Congresswoman Liza Maza.
Mm.
And she said na sana raw po yung mga lawmakers natin ay bumoto um, not in, uh, you know, dah- hindi dahil sa kung dikta ng sino man or ng inyong political parties or, you know.
Mm. Definitely, ganun. Ganun, ganun naman po kami bumoto dito.
Okay. Um, for today's uh, last question, phone in from uh, Kenneth Basilio of Business World.
Ah, last na ba?
Sir, as Deputy Majority Leader, what is the majority stance on the impeachment complaints? Have there been any lobbying efforts to either support or dismiss the complaints?
Um, wala pa po. Wala pa pong kahit ano. Talagang sabi ko nga po, we've been very focused with the the hearings. Ah, yun pa rin po ang goal nung yun pa rin, dun pa rin po yung thread ng focus namin sa majority. Sabi ko nga po, um, marami pong lumabas na mga impeachable na bagay during the hearings, pero hindi pa po namin napag-uusapan as a as a group and as a, as the majority hanggang ngayon. So never pa po namin napag-usapan.